Bakit wala kang helmet? Tabi mo muna dyan, kausapin kita. Kasama mo ata sila? Kaya pala huminto sila. Sinita ko siya dahil wala siyang helmet. Ito, walang helmet to. Sisitahin ko nga ito. Bakit wala kang helmet? Tabi mo muna dyan, kausapin kita. Dyan. Bakit wala kang helmet, kuya?
Pambili po eh.
Wala kang pambili? Bakit wala kang pambili? Wala ka bang trabaho?
Pa-extra-extra lang po ako eh.
Anong ine-extra mo ba?
Ano po, eh, yung labor po.
Labor? Laborer ka? Saan ka nagle-labor?
Hindi ano lang po, sa Dolores.
Dito lang. Araw-araw kang nagtatrabaho, hindi ka nag-helmet.
Hindi, madalang na po sa...
Madalang ka lang nagmamotor.
Ay, hindi, madalang na po nagtatrabaho. Eh, kasi ano, madalang.
Ah, madalang ka lang nagtatrabaho, kaya hindi ka bumibili ng helmet mo. Wala ka talagang helmet sa bahay. Yung totoo, wala kang helmet. Ngayon, dahil wala kang helmet, bibigyan kita ng helmet.
Sana all.
Okay ba sa'yo? <laughs> Parang kinabahan ka, kuya. Putlang-putla yung labi mo. Kala mo pulis ako? <laughs> Eh di, may helmet ako dito. Kapag kasya mo, sa'yo na. Sukatin mo muna, ano? Para may araw-araw may sinusuot ka. Na? Sana kasya mo ito. Kasama mo ata sila? Ah, kaya pala huminto sila. <laughs> Huwag kayong mag-alala, kuya. Sinita ko siya dahil wala siyang helmet. Ang bibilis ng mga sasakyan dito, wala siyang helmet, kaya bibigyan ko siya ng helmet. Pati kayo wala rin helmet eh. Kaso lang isa lang yung helmet na dala ko eh. Bibigyan ko rin sana kayo. Si kuya na lang yung bigyan ko. Sige kuya, sukatin mo muna. Maganda ba? Sige. Kasya mo sana. Uy, okay. Saktong-sakto kuya. Maganda. Oh, napakaswerte mo kuya. Ang dami-dami kong dapat makita. Ikaw pa yung nakita ko. 'Di ba? Deserve mo talaga. Pero gusto mo nang talaga magkaroon ng helmet. Hindi ka lang nagkakaroon ng helmet dahil wala kang pambiling helmet, ganon. Tignan mo kuya, oh, ang ganda oh, Ducati. Brand new ito kuya. Lagi mo suotin to, no kuya? Oh, sa'yo na yan kuya. Ano pangalan mo kasi?
Ricky po.
Ricky. May pamilya ka na?
Meron po.
Asan yung mga pamilya mo?
Andun lang po sa
Dito sa bahay. Kapampangan ka?
taga Bisaya po.
Ah, Bisaya ka. Kumbaga, nangungupahan lang kayo dito. Matagal na kayo dito sa Pampanga?
Medyo po.
Medyo. Marunong ka na magkapampangan?
Ano po, putol-putol.
Putol-putol. Pero yung trabaho mo talaga, construction. Buti nakita kita, talagang deserve mo, para sa'yo talaga yung helmet na yan. Ngayon, hindi ka naman problema na kukuha ng pambili ng helmet dahil mayroon ka ng libreng helmet.
Tingin po nito.
Kuya, ingat ka ha. Lagi mong suotin yan, ma.
Opo.
Okay, sige, suotin mo na ngayon. Tanggalin natin yung plastic niya. Suotin mo na ngayon na. Kung sakaling matumba ka man, safety pa rin yung ulo mo. Tanggalin natin yung ano, yung sticker niya. Ayan. Sige kuya, suotin mo na. Si kuya kanina pa video ng video sa akin. Oh, sticker. Eagle MotoBlack. Eto. Oo. Sa Facebook. Ayusin mo yung ano niya kuya. Ito. Ayun. Tapos, yun. Okay ba? Saktong-sakto, no? Oh, sige kuya, ingat ka kuya.